Ikinagulat ng publiko ang inanunsyo ng kampo ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo na muli itong tatakbo bilang mayor ng Bamban kahit pa humaharap ito sa patong-patong na kaso kaugnay sa iligal na pogo na di umano'y pinamumunuan nito. Maging ang ilang senador ay hindi din makapaniwala matapos umanong maghain ng C O C si Alice Guo. Narito panoorin ang kanilang naging reaksyon.
Dito sa Senate, di ba?
Ah, kailangan pinupukpok talaga.
Oh, so ma'am, yung sa P S A would,
Minsan parang silang pagong talaga.
uh, so ma'am, balak like sa P S A, do you intend to, uh, how ma'am, pag- pagsasabihan nyo o sa hearing or do you intend to communicate with
Oo. Pukpok. Ah, una, ah, okay, ah, good, good suggestion. Padala naman nyo sa P S A yung aming joint resolution ni Senator Tulfo. Mm. P S A, D F A. Tama? Oh, akong susulat. Oo. Tapos, itong concern nila, suriin ng dalawang ahensya ng gobyerno, tumulong na rin ang D F A, lahat ng kandidato na nag-file. Ilang kaya mag-file? Mm. Alam naman, siguro itatabi nila, kunyari ito lahat ng kandidato, sino yung parang questionable? Malalaman naman yan eh. Ang kanilang regional offices, itabi, tapos tignan natin.
Tingnan na yung birth certificate, automatic na tingnan na.
Oo. Eh tapos baka naman tatakbo pa yung babaeng na tatakbo pa rin daw, di ba?
Si Alice Guo.
Oh, possible pa rin daw.
Nag-file. My God.
Hindi pa final kasi ma'am yung
Hindi, di dapat hindi payagan ng COMELEC. Diyan nila, oh, because pina, wala na yung kanyang, kinancel na yung kanyang birth certificate, right? It, it, it's,
Hindi pa ma'am.
Ongoing pa, ma'am.
Hindi pa, hindi pa final.
no, but it's proven to be fraudulent.
Pero wala pa daw po kasing final
Oo.
Wala pang court.
decision.
Kaya pwede pa.
Korte,
Allowed pa rin siya.
Kaya pwede pa raw po.
korte pa rin daw, ma'am eh.
Oh, no. Ah, dapat may gawin ng COMELEC para i-disqualify siya. She's been disqualified.
Ma'am, Ano yung dating sakaling may makalusot pa rin na isang Alice Guo this coming election? Magiging katapat-tapat.
Sigurado nga ako, sa dami-dami niyan, hindi naman kailangan mayor, may malay mo, konsehal, malay mo. Mm. Kaya nga, magkaroon sana tayo ng hotline or Facebook page. Ayan. Report foreign nationals who are either in the barangay level or S Bs or S Ps or mayors or whatever. Right? Report. Ilagay mo yung kilala mo, kapitbahay mo. Dito kailangan ng mga marites. Ayan, sa kada barangay. So, para tayong investigasyon, ah, gagawin ko yan. Ayan, si Barangay Information Network.
Mm.
Oh, hanapin nyo, alam naman nyo eh. Barangay, ilang purok, ilang sityo. Pag meron kang, meron dyan, aba, marunong siya managalog, pero alam mong, lumutang lang ito nung isang taon na or twenty years ago, pero yung mga lolo niya at lolo, wala eh. Oh, alam nyo. So, si Barangay Information Network, importante yan. Ang local media, di ba?
Eh, mga botante din, ma'am.
Oh. Gawa kayo ng Facebook page. Tayo na nga.
Yan, di ba? Report foreign nationals who are uh, masquerading as Filipinos. Naku, masaya yan.
So, ma'am, yung mga botante rin dapat maging mapanuri.
Teka, I'm on Facebook Live pala, di ba?
Mm. Ma'am, dapat ang mga botante rin maging mapanuri doon sa mga kandidato sa kanilang area.
Oo. Kaya lang iba nga natuto na ng Tagalog eh.
Mm.
Oo. Tapos siguro, tumutulong sa mahirap, maraming pera dahil illegal ang kanilang source.
Ah.
Right? At saka hindi naman yan kung ilang taon lang eh. O, twenty years na.
Mm.
ten years. Kaya nga eh, talagang nabibili.
Mm.
Hindi pwedeng mabili ang ilang mga grupo sa mga ahensya ng gobyerno. Yun nga sinabi ko, napasok na tayo ng sindikato. Dati ang gobyerno ang proteksyon laban sa sindikato. Ang sindikato dati ay nasa labas, nagtatago, huhulihin. Eh napasukan na nga tayo.
Mm.
They're in our midst. That's a national security issue. Hmm.